So yun guys, magandang umaga po sa inyo. Ako po ay nandito ngayon sa General Nakar. Ako po ay nagdala ng aming pakain ng biik. Bili na po ako ng dalawang sako para ano po, matagal-tagal nilang kainin. Ito na po yung aking binili. Dalawang sako. At ito naman po yung aming biik na apat. Malalaki na po agad. Bale ito po ay isang linggo pa lang po dito sa kulungan na ito nung aming inilipat. Malalaki na po agad. Meron na din po palang painuman silang ginawa.
Psst. Nagbababag ha. Ay, magkano po bilhin niyo doon sa painuman? Ha?
Aba, yung 200.
200 yan.
Ay, wag mo nang bayaran. May utang pang papa sa iyo.
Oo.
Di bagat magbigay ka sa akin ng pera, ay may 500. Ay, binili ng papa na ay 200. May 300 pa. Humilab na agad eh. Ay, sabi ang Tita Tintin ay bumili din ng ganayan, ng biik.
Opo.
Gaano kalalaki? Gana na din. Maliliit.
Yung maliliit po yung sa kanila nakuha.
Ah. Pag iya, gusto mo pagpaturo ka ng vitamin para mabilis lumaki.
Patuturo ka.
Kanino po?
Tito Donald.
Sa Tero na.
Ay, magkano po kaya?
Ay, baka 30 ang isang turok.
Oo,
isang biik ay 30.
Oh, ay, apat. Ay, di 120.
Oo.
Sige lang po.
Yung vitamin. Yan na, yung baboy na yan. Ay, di ba kasi napakaliit noon? Yan, pinaturukan ko. <laughs> Kaya tingnan mo kalaki.
Vitamin.
Yung vitamin. Yan, binabanas. Mamaya ko yung lilinisin, tuloy paliligo. Pag mainit ay liligo ako, malingahit naman. Ay, gusto nga na ay maya-maya kumain.
Eh, gusto na eh. Oh.
Aba, nung iyay hindi pa namin nalalagyan ito ah. Aba, lagi na lang nakatingala. Gusto inom na lang ng inom.
Kulang sa tubig.
Di bagat malambot ang tae.
Opo.
Yan nung lagyan namin ay inom na lang ng inom ay. O ay sila nagkukontrol sa sarili nila ng pag-inom. O ay di hindi na tinae. Hindi kaya tinatae, kulang sa tubig. Nabibiglaan. O ay di ngayon sila ay o. Maya-maya na may uminom. Pag maya-maya uminom ay mabilis pating lumaki.
Oh, sila na lang nagko-control sa kanilang sarili.
Kinokontrol nila yung sarili nila sa pag-inom. Ay, ganun lang ang gawa na yan.
Tilat baka maabot yung walis. Magwalis. Hindi magwawalis.
Ay, ako po yung makakabili pa rin ng isang ano, ni R1 pa po ano.
Ay, titingnan natin pagka ano ah. I-charge, wala na ba? Ito naman, i-charge ko na lang ito.
Sige. Dito po sa kanila ay maganda pagbababoy at libre sa tubig. Kahit maya-maya po ay maglinis ng babuyan na. Sila po ay kalapit ng irrigation. No? Ngayon po ay tanghali na ay ako po muna ang magpapakain ng aming biik. At sila mama po ay naglabas. Oh, matataba na. Iya. Kaya magbabago. Ito naman po yung inay nila. Kalaki.